Ito, oh, tabi mo.
Ano, oh?
Yung lawi na yun, oh.
Ay, kanina pa nga yan. Ang ganda, ang galing, no?
Ay na, alas ano na namin ni Ginger eh. Lapit na malapit na.
Talaga? Ito, yabang nito. Sa'yo pag may iikutin, niya mahihilo na kumukuha niya. Mama, ano masasabi mo, Mama?
Ah! Ah!
Ayoko, natatakot ako.
Enjoy ka ba? Enjoy ka ba, Ma? <laughs>
Woohoo!
Ano sasabihin mo kay Kuya?
Wala.
Mama?
<laughs>
Si Mama namumutla na. <laughs>
Sa lamig.
Puro forma kasi, ayan.
Paano? Ang kakapal ng dalan dito, tinanggal.
Puro ka.
Namumuti eh.
Ay, tata.
Nauna pa yung forma kasi, ayan. Gininaw lahat.
Nilabas.
<laughs>
Bibili tuloy ako medyas.
Ako yung ladies to eh.
Wala ka bang medyas na dala?
Hindi yung maliit, yung pang dito lang.
<laughs> Ay, nako. Ano? Are you enjoy?
Ang laki na gastos nila dito, oh.
Yeah.
Mayaman ng Intsik, tsaka mga Japan.
You like it?
Ay! <laughs> Napakagak. Nasa babanatakit eh.
Ayan, ayan, dyan mo kukuhanan sa pag yung sa bakal.
Ayan pa na.
Ayoko nga talaga. Si Mami, naku, sabi sana, sige, pag ako namatay, <laughs> sabi niya. Ay, hindi ako nakarating dyan sa taas.
Sige, Mama. Sabihin mo ba?
Mhm. <laughs>
Ah.
Ayan, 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 sa, ayan, ayan, ayan.
Ay, sasa tagal yan.
Ayan, ayan, ayan.
Mhm.
Si Mama natatakot!
Ay, dakat.
Hindi, lalo na si Mami. Saan natin iiwan si Mami pagkasama natin
Diyos ko.
Di bong mag-araw siya dun sa...
yun?
Hindi. Hindi, hindi talaga sumakay kami.
Ay, nako.
Pero sayang. Sayang lang to.
Sayang.
Oo. Naku, Mama, tumigil.
Ah.
<laughs>
Mama. Mama.
Mababaw naman to eh.
Oh, talaga yan.
Oh, tumigil.
Tayo lahat?
<laughs> Hindi, tayo.
<laughs>
Ayun na, tumigil din.
Bakit kaya? Brown out. Ah, baka puno. Eh. <laughs>
<laughs> Sasa ulit.